Tara, samahan niyo ako.
Yo, what's up mga pamangkin? Kamusta? At magandang magandang araw sa inyo. Grabe kung makikita niyo yung paligid, oh. Napakalamig. Nakita niyo yung mga puno. Ayan. <laughs> Kung nakikita niyo yung mga puno, eh, grabe. Sobrang <laughs> sobrang puting-puti kasi ayan, yung mga nakaraang araw nag-uulan ng snow. Kanya naman, balot na balot ng yelo yung labas at yung mga bakal, ayan. Ayan. Grabe. Halos nag minus 36, minus 26. Hanggang ngayon malamig pa din. May mga times na may aurora pero hindi tayo pumupunta kasi napakalamig. Hindi natin pinupuntahan pero mababa lang kasi yung chance. So ayan, nakita nyo naman. So, kung makikita nyo si kuya doon, ayun, tumatakbo-takbo pa. Grabe. So ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog or ngayon lang ulit tayo nakapag-video dahil sa kadahilanan na <laughs> hindi ko rin maintindihan or medyo busy lang talaga. Actually hindi naman talaga busy, marami lang kaganapan <laughs> sa ating buhay-buhay. <laughs> Kaya hindi tayo nakapag-video. So yun. Grabe, napakalamig. Ngayon lang ulit nagpapakita yung araw. Last year, halos last December parang wala masyadong araw. So ngayon, ayan, medyo nagpapakita na ulit yung araw. Tsaka unti-unti na ulit na liliwanag, no? Grabe. Ito yung isa sa mga pinakagustong-gusto kong scenery dito sa Finland. Yan, maaraw, maliwanag, tapos ganyan yung kapaligiran ma. Makikita niyo yung kapaligiran, di ba? So, ayun. Gusto ko lang namang unang-una eh, gustong-gusto ko lang naman eh, unang-una gusto kong magpasalamat sa inyo lahat. Siyempre, unang-una sa lahat ng mga subscribers natin. Uy, delegates to ah. Parang anytime mahulog tayo rito ah. Pero wag naman sana. Yun, buti na lang may railings. Yun, unang-una eh, gusto ko pong magpasalamat sa inyo lahat. Sa lahat ng mga subscribers natin. Uy! <laughs> Dali, focus na tayo sa paglalakad kasi. <laughs> Sobrang daming nangyari. Ayan, makita niyo yung snow. Grabe. Sobrang kapal. Actually, ang daming, nag-try na ako gumawa ng video, mag-vlog, mag-bike ako. Pero hindi ko na rin tinuloy kasi nga sobrang lamig. At yun, nag-bike lang ako, paikot-ikot lang dito sa city, around the city lang. Tapos yun lang. Ganun lang actually. Wala naman masyadong ginawa. Kaya ngayon, mamaya pa naman yung pasok natin, maaga pa naman. So, nakadoble na ako ng medyas, naka-wool socks ako. Pero yung jacket ko, ito lang, isa lang. Tapos naka-gloves tayo. Mas matindi yung lamig ngayon kasi minus 20, minus 26 something, pataas pa or pababa pa yung temperature. Grabe, napakalamig. Talagang sa umpisa, may enjoy mo yung <laughs> snow. Pero pagka yung yun nga, totoo nga yung <laughs> kasabihan na sa umpisa lang masaya yung snow. Pero habang tumatagal, pagka yung ganito ng sobrang lamig, hindi na masaya, hindi na masaya. <laughs> Pero pag nasanay ka na, okay lang. Ayan, ganyan lang. Enjoyin mo na lang kasi ngayon medyo maganda na yung panahon. May liwanag-liwanag na. Tapos hindi na masyadong nag-uulan ng snow, pero mas lumalamig. Mas lumalamig. Grabe. So yun, unang-unang gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nanonood sa atin. Sa lahat ng mga subscribers natin, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang panoorin yung mga videos natin. <sighs> Grabe. Pati dun sa lahat ng nagtatanong, sa lahat ng mga nagtatanong regarding sa family ties, maraming maraming salamat sa inyo. At naway nasagot ko ang inyong mga katanungan. Naway nabigyan ko kayo ng information regarding sa family ties. Ayan. Napakalamig talaga. Kung makikita nyo yung paligid na yan. Ang paligid dito ngayon. Grabe. <laughs> Grabe, as in grabe talaga, sobrang lamig. So, yun, una-una gusto ko magpasalamat sa inyo lahat. Lagi yun. Sobrang salamat sa inyo. At expect na mas marami pa tayong vlogs na ma-share sa inyo, mas marami pa tayong lugar na mapuntahan or mas ma-explore pa dito sa Finland.
<sighs> Ay, actually kaya naman talaga yung lamig. Pero kung sobrang tagal na, eh, X na, hindi na talaga kaya. <laughs> Kailangan mo doble-doble talaga yung suot. Grabe, napakalamig. Ako. Ang ganda ng lugar talaga. So yun, muli maraming maraming lagi akong papasalamat sa inyo. Ano naman mga nangyari? Birthdays, Christmas, New Year's Eve. Doon lang naman tayo sa mga bahay ng kaibigan, yun lang naman. Tapos, ano pa ba? Ayun. Tuloy lang ang buhay. Ayun lang. So maraming problema, maraming struggles. Physically, emotionally, and even financially, no? Totoo yung sinasabi nila na hindi porket nasa abroad ka eh, okay ka na, no? Secure na yung kita mo. Dito, <laughs> mas kinakailangan mong magtipid, mas kinakailangan mong pahalagahan lalo yung kinikita mo. Bakit? Kasi yun nga, mas nakikita mo yung value, mas nakikita mo yung halaga ng perang pinaghirapan mo. Which is yun yung totoo, na hindi lahat ng nasa abroad eh talagang financially stable. Yung iba talagang ano lang, tipid, yung iba talagang hindi masyadong, oh, basta hindi masyadong gumagastos, hindi masyadong bumibili ng kung ano-ano. Totoo pala yun. Akala ko pag nasa abroad ka na eh, <laughs> ganun na pala talaga kabilis. Pero hindi, hindi. Hindi rin pala. Mahirap din. Kaya, yun. Kaya sa lahat ng mga OFW na kagaya ko, ay, laban lang tayong lahat. <laughs> At yun, muli, lagi ako nagpapasalamat sa inyo. Maraming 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 salamat sa lahat ng mga subscribers, sa lahat ng mga nanonood. At Happy New Year sa inyo lahat. Although late na yung video <laughs> natin, although late na yung pagbati ko sa inyo, sa lahat ng mga subscribers eh. Happy New Year pa rin sa inyo. Maraming maraming salamat at naway huwag kayong magsawang sumuporta sa lahat ng mga video yung ginagawa natin, sa lahat ng mga pinagagawa natin dito, <laughs> sa mga vlogs natin. Maraming maraming salamat sa inyo lahat at ilang Happy New Year at sana lahat mas maganda yung pasok sa atin lahat ng bagong taon. At yun, mas maging matatag pa tayo sa lahat, no? Kaya sa lahat ng mga subscribers at sa lahat ng mga hindi pa nakasubscribe, eh, mag-subscribe ka na at wag na wag na mong kakalimutang i-hit yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos dito sa Finland. At gaya nga ng lagi kong sinasabi, lagi niyong tatandaan, lagi lang nating piliing maging masaya na walang tinatapakang tao. <laughs> Lamig. <laughs> Up! Ayan. Ayaw. Oh. Peace out. <laughs>